Grabe ang init, mga lalabs, pero tuloy pa rin yung paliligo ng mga tao dito. So, hindi po sila takot. <laughs> Pero sobrang init po talaga. So, mamaya, sunburn is real. So, ayan po, mga lalabs. Nandito po kami ngayon sa Half Moon Beach. So, bali, nasa isla na po ito, mga lalabs. So, kailangan mo pa talaga mag-take ng boat papunta dito around mga 20 minutes galing po doon sa kabilang isla. So, yung biyahe po dito ay every 1 hour. Tapos yung last trip po nila ay 6 o'clock. So, maya-maya, aalis na po kami, mga lalabs, kasi mahirap po sumakay. Pila-pila po sa pagsakay, mga lalabs. Wala nang tao sa beach. Uwian na.